Buenos dias, señoritas y señoritos. Sabi nyo siguro, ano yun? <laughs> Ano ba yung nakita ko? Nasa Vlogcaster channel ba ako? <laughs> Eto, andito kayo sa garden ni Vlogcaster. O, pakita ko sa inyo. Aha, ayan. Dito, nag-exercise, nag, uh, may golf ba, may golf ba ko? Golf ball. So, dito kami nagpa-practice uh, yung noon active pa tayo sa golf at saka yung anak ko part ng member ng Philippine team, uh, junior golf na lumalaban sa ASEAN at saka all over the world. In fact, uh, uh, nung time niya, uh, isa siya sa mga world's uh, leading uh, junior golfers. So, yan, uh, yan ang uh, dyan sa taas yung kuha natin, yung uh, Vlogcaster channel. <laughs> Uh, the Vlogcaster Mini Studio, yan sa taas. Uh, pero hindi buong taas, ito lang sa corner. Uh, yan, sa fourth floor tayo. Uh, nakikita natin yung buong uh, uh, view dito sa bundok plus uh, yung uh, yung uh, some view of uh, Metro Manila, especially on uh, maganda sa sunset, ganon. So this is uh, uh, Vat's happy place. This is where I am very comfortable to stay and I really love to stay. Ang lamig-lamig pa hanggang ngayon. And ngayon, we will uh, resume. Matagal, may yung mga bago sa inyo, hindi nyo pa familiar. Uh, yung sinasabi natin noon na walk the talk, where I bring you to my talks na para hindi naman boro, para we discuss issues of the day habang naglalakad si Vat kasi uh, al- alam nyo, kung naglalakad kayo, magaganda rin ideas sa uh, pumapasok sa isip nyo. So ayan, uh, uh, let's go, let's go, go, go. So ayan, uh, lalabas na tayo. Uh, okay, uh, okay. Lalabas na tayo sa Kan lugar namin dito sa, sa tutok sa bundok ng uh, Rizal Province. Ayan, mga neighbors namin. Okay. So, uh, the issue we're going to discuss today is uh, uh, the possibility that, uh, ano kaya? Ito kaya, uh, you know, according to S M N I ay persecution, and according naman sa atin mga freedom lovers ay tama lang kung mali ang ginawa sa A B S C B N. Uh, they were uh, operated on. Nilaunch sila ng political persecution and uh, media clampdown kasi sila, they were just doing their jobs. Pero they, by, hindi naman, balance naman ang A B S C B N from my note, ha. Marami rin tayong friends dyan at nag-guest tayo dyan. Balance sila eh. Minsan nga, may time na may expose si V A D, binanatan pa ako ni nila Noli de Castro at saka nila Ted Failon. So, uh, may expose tayo sa kwan. <laughs> So, kumbaga, uh, sa, sa yun lang, sinasite, uh, minsan na, na, nang-abuso rin ng mga anchors, pero dahil uh, yun, yung time binanatan nila ako kasi uh, kwan sila, they were favoring some politician na inexpose ko sa lugar ko sa Zamboanga. Pero generally, yung station mismo, okay naman. Pati kilala ko yung mga high executives dyan, uh, mga editors, okay naman, they're very fair. Pero uh, they are they cannot be compared sa sa S M N I kasi yung S M N I has uh, turned itself into a uh, media machinery lang talaga, uh, propaganda machinery, machinery ng mga Dutertes. Uh, in fact, uh, uh, wala sila katigil-tigil. Meron talaga silang program para sa red tagging lang, which is a program of uh, uh, former President Duterte, at saka may program talaga dyan si Duterte. At lala, lah, lahat ng mga tauhan niya, si Salvador Panelo, si si uh, Harry Roque, lahat andyan na. Andyan na, para, pati yung mga iba pa mga enablers sila, mga vloggers sila, andyan na. So wala ka nakitang uh, T V or radio or or uh, or uh, newspaper uh, network or out or outlet sa Pilipinas na dedicated to advancing the political cause of uh, one political family, in this case mga Dutertes. And that is S M N I lang. Ngayon lang nangyari yan. In fact, uh, meron tayong uh, uh, T V for for Malacanang, for the President, P T V four. Pagkatapos meron din tayo Radyo ng Bayan, Radyo Pilipinas. Pero kuha naman sila, patas naman sila, you know. Uh, hindi naman, mag-report rin sila other news. In fact, uh, minsan kahit critical sa gobyerno, pero itong kwan wala eh. Puro lang talaga banat against the, hindi lang man in fairness, hindi lang man nila Inaaway si or uh, yung mga chuchua, yung mga enablers rin ni President Bongbong Marcos. Inaaway <laughs> naman nila lahat ng kalaban nila nila Duterte at uh, they also protect the interest lahat ng mga allies nila Duterte, including China. Di ba meron sila, meron tayo earlier vlog na may tie-up sila sa sa state media ng China. So, in fact, pumunta pa doon si Quiboloy, pumunta pa doon si former President Duterte. So, this is just a propaganda arm. So, ngayon na uh, inuusig na sila ngayon, they are already crying out na persecution daw, clampdown daw on uh, press freedom, atake daw sa malayang pamamahayag. So, which uh, we know naman na uh, <laughs> we we don't agree <laughs> kasi uh, it looks like uh, they have really abused their uh, franchise. They have really abused their powers. So, pero ang question na tatanungin natin ngayon is this. Hindi kaya ya puwera sa, you know, uh, plano ng mga congressmen to remove yung tinik sa lalamunan ni President uh, Bongbong Marcos, mga congressmen at senator na binabanatan ng S M N I, hindi kaya uh, habol rin ng mga congressmen under uh, under uh, Speaker Martin Romualdez? Pasensya na kayo, humihingal na ako, may, may kwan si Vat, ha? May asthma si Vat. Pasensya na. Ito yung clubhouse namin. Sayang lang kasi alam nyo ba, mga ten years na ito nandito pero ginamit namin siguro, kwan lang, mga three to four times lang. Sayang, yung, I mean, yung pool. Yung pool, ang ganda pa naman ito, Bali design. Dito parati kami nagmi-meeting pero hindi naman parati, <laughs> siguro mga once or twice a year. Pero yung, yung swimming pool, mga four times lang. Oh. Sabi ko nga, kasi lumaki na yung mga bata eh. Hindi na mahilig mag-swimming. Sayang. Oh. Tapos ang ganda ng view. Ganda ng view. Oh. Tingnan nyo yung, ah, ayan na, ayan ang uh, nakikita natin from the V A T office, yung uh, Metro Manila. O, yan na ang Metro Manila from the club, from our clubhouse. Ayan, yan ang uh, view na nakikita namin. Ah, uh, ano yun? May kwan doon. Ano pa yung bundok doon? Uh, Mount Mount Arayat. Oh. Hindi, parang Mount Makiling na yan eh. Doon sa kabila ang Arayat. Yan. Oo.
Yan, oh, yan ang view namin. So, yun. So, ang tanong natin is, uh, oh, ito ang clubhouse. Three-story ito, mas malaki, may mga rooms pa sa baba hanggang sa swimming pool. Pero ito yung main lobby. Dito nagmi-meeting yung mga yung mga kuwan namin, yung mga homeowners, homeowners. Yan. Sayang lang yung pool, no? Kasi lumaki na yung mga bata. Uh, hindi na, hindi na nagkahilig-hilig. Hindi nga, kaya hindi kami gumawa ng pool kasi matatamad ka rin eh. Kung marami ka pang ginagawa. At maganda lang yan kung may bisita ka gano'n na gusto mo mag-swimming tulad ng mga classmate mo, anak namin. So yun. Ang tanong natin ito, hindi kaya ginagawa nila ito partly para ibigay ang tinong kung itatanggal nila yung franchise ng S M N I? Hindi kaya ibibigay nila ito sa A B S C B N? Ha? <laughs> Ha? Yan ang tanong natin ngayon. Hindi kaya ibibigay nila ito sa A B S C B N? Ha? Ah, kasi na-vlog natin earlier na yung Prime Media na itinayo ni Speaker Martin Romualdez in two oh eight pa ha, Prime Media. At, at uh, sikat siya. Uh, yung F, radio and uh, radio and T V, sikat siya sa Tacloban, especially yung F M R, F M, yon. Uh, Ferdinand Martin Romualdez. <laughs> F M R, F M. So marami pang mga radio, string of radio stations and newspapers. Kasama na yung Manila Standard kung saan marami tayong kaibigan, Manila Standard Newspaper. At kaya kung uh, bumibili kayo ng Manila <laughs> Standard Newspaper, parating nyo makikita yung, yung picture <laughs> ni Romualdez sa front page at saka ni Yedda, yung asawa niya, yung congresswoman. So, okay. So, uh, ganun rin sa People's Tonight. Sa kanya na rin yan, People's Tonight. So, ang tanong natin, uh, maiba naman tayo sa usapan kasi baka ito nga ang mangyayari later on. It may or may not happen. Hindi kaya uh, Romualdez is off also after the franchise of, uh, of S M N I para makuha yung maibigay sa A B S C B N ang franchise at magamit niya ito sa twenty twenty-eight elections. Kasi alam nyo, binili niya yung tinayo, tinayo niya yung uh, Prime Media Group in two oh eight. So ibig sabihin baka two oh eight pa may balak na siya. Uh, pinapaghandaan na niya yung presidential plans niya. So, ha? <laughs> Hindi tayo pro S M N I, ha? Tayo lang, we are just thinking ahead, ha? Alam nyo naman, yan ang, uh, yan ang trabaho ng mga critical thinkers at saka mga political strategists. To think ahead, yan ang trabaho namin. Kaya noon, uh, binabayaran kami ng mga korporasyon, ng mga, ng mga politiko, to think ahead. <laughs> I-anticipate yung moves ng kalaban. So, ilagay natin yung posisyon natin ngayon sa posisyon ng S M N I. Ha? Ha? Iniisip kaya nila yan. Pero wala pa. Parang uh, hindi pa nila naisip yan. Hindi pa nila yan binabanggit sa media. Hindi kaya Romualdez is after the franchise kasi uh, yung pra- franchise uh, niyan ay uh, uh, ang holder niyan, franchise holder ng S M N I ay yung Swara Sug Media Corporation. So, pero parang yun ang front nila, yun ang dami nila. At ang, ang, ang pangalan talaga ng uh, branding ay uh, S M N I. So, kung tanggalin yan, kanino mapunta yan? Uh, I'm very sure mapunta yan since nasa, nasa media na si Romualdez. I'm uh, not, uh, hindi, hindi malayo isipin. Na makikita niyo mga bahay dito, mga ganyan, parang, parang one story lang. Pero actually, three stories down yan. Ganyan uso dito yung uh, multi-story, either pataas, pareho sa amin, or multi-story pababa. So, yan ganyan, yung entrance lang at sala makikita nyo sa taas, and then second floor yung dining, third, <laughs> ano, ah, uh, uh, first basement yung dining, uh, and, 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 uh, ano pa to? And, uh, kitchen, and dirty kitchen, and then third basement yung kwarto and offices, or fourth basement meron pa, ganun, parang mga, mga kwan, mga yaya, ganun. So, ah, yan ang style dito. Parang sa Europa, parang sa Amerika, oh, ah, Hollywood Boulevard or Mulholland Drive, yan. Or uh, sa Hong Kong, the Peak View, ganon. Kung uh, sa Italy naman or bordering Switzerland, Lake Como, <laughs> yan, yan ang mga, yan ang mga view dyan, ganyan, mga bahay na uh, matataas pero kwan, pero uh, pero Either pababa o sa taas. Uh, i kuha nila, ina-adjust nila sa korte ng lupa. Yan. So, marami ganyan dito. So, so yun, na uh, hindi kaya ganon, ha? We are uh, trying to be the devil's advocate dito sa issue na ito. Ako naman, anong view ko dyan? Kung ganyan nga, ha? Kung ganyan, okay lang. Basta ibalik lang sa A B S C B N. Uh, kung happy na ako dyan, basta ibalik lang sa A B S C B N. Ay, ay kahit uh, sabihin natin gagamitin ni ni Martin Romualdez ma, sa twenty twenty-eight uh, presidential election, uh, knowing my friends sa A B S C B N, hindi naman sila actually mapapagamit, in, not in the way na ginagamit ang S M N I ngayon. Uh, grabe na. I, I have to admit na medyo leaning ang A B S C B N sa Liberal Party noon, sa mga kina, kina Leni Robredo, pero fair naman sila sa lahat. Hindi pareho dito sa S M N I na talaga wala na talaga. <laughs> Uh, in fact, uh, what is supposedly a, uh, a news reporting uh, or broadcasting job, ginagawa na nila opinion. Ang tawag nila kahit sa mga news nila, ang tawag nila sa Makabayan Bloc ay Kamatayan Bloc already. So that's opinion. That's uh, opinion already. Uh, uh, giving opinion to an issue na na dapat uh, balance ka. Hayaan mo na lang yung mga guest mo ang gumamit yung mga word niyan. Pero sila, yung mga broadcaster mismo, ganun ang tanong sa mga guest eh. So they are really biased talaga. Tsaka wala ka naman nakitang station na dedicated lang daw para sa lumaban sa mga reds. Uh, dedicated lang sa red tagging. At uh, yung mga miyembro nila ay uh, yun nga, yung uh, may mga kaso sa red tagging. So ito lang ang uh, question na tinatanong, na tinatanong natin this morning na pumapasok sa isip ni V A T habang, habang naglalakad dito sa subdivision namin. And this is, uh, this is what I call walk the talk. Kung saan I, uh, you, I, I bring you to my to my exercise at the same time, parang multitasking, no? <laughs> At the same time, giving uh, political observation, giving political analysis. So ako lang ata gumagawa <laughs> nito sa mga vloggers eh. Kasi I love to exercise, syempre. Ah, uh, uh, yan tunay na yaman ay sa uh, health natin, kalusugan. Health is wealth, kamo. Kung kuwan ka, kung healthy ka, then you're wealthy. Yun lang yun. <laughs> Ah, kahit kuwan ka, Mayaman ka, masakitin ka naman, bedridden ka, eh, hindi ka, hindi ka mayaman. <laughs> You're dead. <laughs> You're sick. So, yun. So, yun lang guys. Yun lang ang mga kayo. Ano sa tingin nyo? Uh, okay ba kayo na ibigay yung franchise sa A B S C B N para makabalik sa regular media ang A B S C B N? What do you think about this? Mag- magpapagamit ba sila kay Romualdez? What do you think about this? So tell me in the comment section. So thank you very much for watching. Don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel and tell your friends to do the same. Share this vlog to them. Mucho y más gracias a todos and see you in my next vlog.